Ah, naka-red pa yan, oh.
Kaya nga kami na...
Oh. Siya na yung nakadisgrasya. Huwag mong tanggalin yan dyan. Siya na yung nakadisgrasya. Siya pa yung matapang. Hindi mo pwede yun. Ah, hindi, boss. Naka-red pa yan, boss.
Boss, naka-red yan, naka-red yan.
Huwag ka mga tuwiran, boss. Kung may kamera ka, boss. Huwag ka mga tuwiran.
Nakahinto pa kami eh. Oh, ngayon, nung nag-go, di ka nakatingin may tao.
Hindi ka nakatingin, hindi.
Paano hindi ka na guman makikita mo na ang laki ng sakyan ko.
Hindi siya gumano ng layo, eh. Imposible yun.
Pwede nga dinala siya sa mga sa ng multo. Doon sa multo.
Paano kami mga rider, ganyan ka mga ngatuwiran?
Ngayon, ayoko magmayabang, kaibigan. Police lieutenant kapatid ko ng Pasay.
Oo.
Nasa Pasay na tayo, di ba?
Oo.
Ayoko nang umabot pa dun eh. Siya pa galit. Kami na nabangga niya.
Hindi ako galit.
Eh, alam mo, boss, kahit anong mangyari yan.
Ngayon, kahit
Huwag ka makialam dito. Dalawa lang
Eh, hindi, hindi, parehas kami rider dito.
saksiyan, saksiyan, saksiyan,
Oo nga, pero dalawa lang kami.
Oo, pero hindi, nangangatuwiran, hindi po pwede, boss.
saksiyan sa nakakita. Saksiyan sa nakakita.
Tama, hindi naman dalawa lang kami.
Hindi po pwede yun. Kasi, mga ngatuwiran kami, taga rito kami sa Pasay.
Saksiyan sa nakakita. Saksi.